Yung tubig baha na may mud.
Actually, pwede.
Talaga?
Oo.
So, ma'am,
Ah, ginamit na namin ito. In fact, uh, Secretary Rex Gatchalian uh, and President Marcos Junior drank from the this ano no from this bucket.
Typhoon area.
Yes, I just wanted to share this to everyone kasi uh, sa Cebu, isa po sa mga naging concern ay yung mainom na tubig. Kahapon po, nagpadala rin kami ng ah, mahigit four hundred uh, pieces of this water filtration kits. Ito po, makikita nyo, no, meron itong ah, water filtration system which is, ah, may ano to, zero point one um, micron filters that could actually remove cholera, salmonella, E. coli, at uh, coliform bacteria. So ito, dinistribute natin kasi ah, marumi yung tubig eh, na nasira yung mga water distribution systems. So kahit na marumi po yung tubig, ilagay po nila dito and uh, ma-filter po nung water filtration system.
One time usage lang yun, ma'am. Gano'n ka lang.
Ah, tuturuan po namin yung mga ah, internally displaced persons para yung mga pamilya na naapektuhan ng disaster para linisin, ma-maintain kasi pwede pa po itong gamitin.
ma'am, gaano karami pwede mo dito? Ilang uh, water lead ang uh, water needs ang masusuportahan mo araw-araw?
Actually, ah, hindi, hindi ko lang alam kung ilang liters actually yung pwedeng lamanin nito, pero punuin mo to kasi.
Ma'am, yan, mga twenty, ano yan, ah, siguro twenty, fifteen liters, fifteen, twenty liters, ano?
Ah, siguro mga ano to, no? Yeah. Ayan, tapos, ah, pag halimbawa na-consume na, no, yung laman nito, pwede mo uling kunan para mabigyan mo rin naman ng tubig yung iba mong kasama.
five gallon, tama, twenty.
Actually, ito pwede sa mga evacuation centers, mga ah, three to five families, pwede mo mag-share dito.
So ma'am, napaka-usable niyan. Kasi sa evacuation center, ang pinakamahirap dalahin ay yung tubig na naririto, ang bigat dalahin, mas malaki pa yung gastos sa pagbiyahe kaysa doon sa tubig.
Yes, kasi ah, meron rin naman tayo mga water trucks, mga water filtration trucks, but in some areas nga po, ano, na hindi makarating yung mga trucks natin, at least meron po ito na pwede natin ipadala. So, malaking tulong po ito dun sa mga kababayan natin.
D O S T development.
Yes, actually, ano po ito, there's a private company na pinagkunan po natin dito. At talagang ito yung kanila pong, um, uh, how do you call it, expertise, ano, yung dum- dumevelop ng mga water filtration systems.
Yung tubig baha, hindi kaya. Yung tubig baha na may mud.
Actually, pwede.
Talaga?
Oo.
So, ma'am,
Ah, ginamit na namin ito. In fact, uh, Secretary Rex Gatchalian uh, and President Marcos Junior drank from the this ano no from this bucket.
Hindi nagkaka-cholera.
Oo.
<laughs>
so ma'am, practically, yung mga